Welcome back, mga kapatid. Sa totoo lang, ako po si Chicky Vergel. Ito po si Maricel Halili ang tabi ko po. And sa harap ko po si Riza Diaz. Ano ito, Mase? Ang pag-usapan natin.
Nako, eto na.
Oo.
Eh, maigi pa, pakinggan muna natin yung sinabi ni PBBM bago tayo magtsikahan.
It will not affect our working relationship with the Vice President, Secretary of Education. I think that she also, as a wife, understands how the First Lady feels when you have to sit there and listen to these attacks that are being made against your husband. Any of the cabinet secretaries will be replaced pag hindi nila ginagawa yung trabaho nila. All the other things are not part of the discussion. Pag hindi na kaya, eh, nagkasakit, sabihin mo na, eh, o di papalitan ka namin. O hindi talaga marunong, o corrupt, di ba? Tatanggalin ka talaga namin. Eh, hindi naman ganun si Inday eh. Kami manhid na kami dyan sa mga insulto, kung ano-anong personal na insulto, ay policy, lahat. Eh, wala, manhid. Siya hindi siya galing sa political family. Kaya siguro she still has to learn na magpalampas ng konti ng mga ibang masasakit at maiinit at maanghang sa salita. Okay.
Thank you.
All right.
Thank you.
Salamat.
Malinaw ang sinabi ni PBBM, ha? Kaya sabi ni Armando Villegas, keep your friends close but your enemies closer. Kaya it's not surprising na ayaw muna ni PBBM na alisin
Ah?
<laughs>
si VP Sara sa cabinet. Ikaw talaga, Armando!
Ibang anggulo yun, ah.
Sinabi na nga na okay silang <laughs> dalawa eh.
Intrigero ka, ha? <laughs> Pero you're entitled to your own opinion naman, syempre. Oo. I'm sure naman na pag-usapan na yan ni ay, hindi ko ma-imagine na hindi na pag-usapan ni Pangulong Bongbong Marcos tsaka ni First Lady bago siya lumabas sa interview.
Oh yeah, correct.
Diba? Ready na yan sa consequences. And I'm sure before the midterm elections po next year, ay marami pang mga maaanghang na salita na lalabas sa dalawang kampo, Duterte versus Marcos.
Oh yeah.
<laughs> Oo.
Inisip mo, no? Lagay mo yung sarili mo sa lugar ni PBBM. Yung mga babae sa buhay niya, ano, <laughs> ikaw. Di ba?
<laughs>
Yung asawa niya, Vice President Sara, syempre very close yan to the President kasi, siyang
Yeah?
Yes.
immediate, di ba? Well, hindi na lang natin alam, pero alam natin, very strong din ang personality ng kanyang nanay.
Yeah.
Oo.
Oh, di ba?
And the
And the
Sister!
sister!
sister! Ang mga babae sa buhay ni
Especially the sister.
Diba?
Oo.
President.
Oo.
Oo. Eh, pero sabi nga natin, yeah, he has to.
But he knows to manage, no?
Kalmado siya eh,
He knows how to
Oo.
no?
manage
In
I mean, alam naman
them.
fairness.
natin na nagkausap na si PBBM at saka si VP Sara nung graduation sa PNPA kamakailan, kung saan ay nagbeso-beso pa sila.
Oo.
Diba, this is the first time na nagsalita si PBBM about dun sa naging interview ni First Lady kay Anthony Taberna na sinabing bad shot na itong si VP Sara.
Oo, oo.
O, pero kahapon, naglabas din naman ng statement si VP Sara na kung ano man yung usapin nila, sa pagitan na lang nila yun ni PBBM. And then, yung soundbite ni PBBM kanina happened.
Oo. Oo.
<laughs>
Well, mga kapatid, hindi na bago, no, na bumabanat si former President Duterte kay 'di ba bago pa man yung presidential
Oh.
Weak leader!
elections? Oh, sinasabing weak leader, sinasabi ng bangag tsaka addict, 'di ba?
Oh!
Pero nagkaisa pa rin for political purposes si PBBM tsaka si VP Sara. Ano kayang mangyayari next?
Let's see, kasi sa October na yung filing ng midterm, no?
Oo.
Pero kasi, syempre kapag ka naman nag-vice president ka, yung i-expect natin, presidential agad yung isusunod mo.
Yes.
Alangan namang, di ba?
Hmm.
Ganun naman yung usual trend. But let's see, ngayong medyo malapit-lapit na po yung panahon ng politika.